So yun, what's up sa inyo mga bro, panibagong araw, panibagong vlog na naman for today's video mga bro. Pakita ko sa inyo yung uh, hinahakutan ko ng buhangin. Exercise sa umaga, sa hapon, papawis mga bro. Ayan, ilang step yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Labing dalawang step mga bro, yung inaahonan ko. At ano yung hinahakot ko mga bro, doon pa sa ilalim ng tulay na yon. So puntahan natin mga bro. <clears throat> Woo. Mga bro, doon pa manggagaling yung buhangin. So, ayun yung aahunan ko mga bro. <clears throat> Ito yung pinagkukuhanan ko ng buhangin mga bro. Doon ko pa iaahon sa gabi na yun. <clears throat> Yan, start na tayo mga bro. Yan mga bro. Lakad na tayo. Buti na lang ito yung ilog, libre buhangin. Ayan mga bro. Whew. Kasi aahonan natin mga bro. Dito mga bro, sa probinsya, masipag ka lang maghakot ng buhangin ay libre ka na sa buhangin. Kasi ang mahal din ng buhangin eh. Kailangan natin magtiyaga. Kinulang yung ating budget na kaya pampalitada sa pang-flooring yung hinahakot ko mga bro. Ayan mga bro. Ngayon, sunod-sunod ko pa rin. At yan. Ayan mga bro. Ayun yung akitan natin mga bro. <clears throat> Whew. Pero kaya yan. Tiyaga lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Labing apat na step pala mga bro. Ay, pinagalingan no. Whew. Hey. Tapos bababa pa tayo ng taro. Tapos lalakad pa ng uh, medyo mahaba.
Vlog pa habang naghahakot ng buhangin eh.
Ay, si Karongrong oh.
Karongrong.
Karongrong. Ayan, yan ang pan mga bro, papawis. Ah, at nakalibre pa ng buhangin. Pampalitada yun, nakakot mo mga bro. Pino na. Ayan, hanggang ngayon, oh, sunong pa natin oh. Oh. <clears throat> At marami-rami na rin tayong nakakot. Whew. Ah. Whew. Ayan mga bro. Bababa na natin. Ah. Ayan, nakakot natin bro, mga bro. Nasa twenty na siguro yan. Marami-rami pa kasing kailangan dito eh. Ayan mga bro. Ah, yung inaakot ko na yung pampalitada mga